Magandang araw ulit, Pilipinas! Isang mapagpalang Sabado po sa ating lahat. At syempre, panibagong pagsubok na naman para sa ating mga nanay. At ito nga po mga kaanak, kaya baha-baha pa rin dito sa Kalumpit. Lalo-lalo na dito sa amin sa Francis. Hanggang ngayon, lubog pa rin po kami sa baha mga kaanak. Eh, sa palagay ko eh, medyo magtatagal yung ano eh, tubig. Kasi ganito nung nakaraan eh. Na nagtatagal ang tubig, minsan, ano, may isang linggo inaabot. Pagka ganyan balik-balik lang. Doon kami nahihirapan. Minsan, mas maganda pa nga yung medyo mataas tapos yung baba niya, mabilis. Eh ngayon, medyo matagal na kasi nga ang mga ilog, punong-puno, kaya hindi siya humuhupa ng malaki. Kaya yan, hirap na hirap pa rin kami dito. <laughs> Hindi kami makakilos ng maayos. Tapos, ayan, napakadumi pa ng, ano, ng tubig. Tapos ayan, nakahuli nga yung asawa ko, namingwit nga yung asawa ko kasi nga umuwi siya. Sabi ko eh, may ayuda. <laughs> Ayan, dahil huli niya, ayan, siya rin ang gagawa niyan, mga kaanak. <laughs> Ganyan naman yan eh, pagka nakakahuli siya ng isda, ayan, siya rin ang gumagawa. Eh, minsan nga, lalo na pagka alaga ko si Zidro, syempre, hindi naman ako <laughs> pwedeng humawak ng malansa at tapos hahawakan ko yung bata. Kaya ayan, siya na lang ang gumagawa. Pero ano naman, minsan, nagtutulong kami, lalo na pagka merong hawak kay Zidro, may hahawak. Nagtutulong kami. Kaya lang nahihirapan ako pagka tinutulungan ko yan kasi nga mga kaanak, kaliwete. <laughs> Yung pagkakahiwa niya dun sa ano, eh syempre ako, kanan ang gamit ko. Eh pagkainan ko na, ano ko natitinik, baligtad kasi kami. <laughs> Ako kasi tagatanggal ng bituka. Tapos siya yung taga-kaliskis, tapos yung taga-gupit ng mga palikpik na yan. Kaya pagka tinatanggalan ko na yung bituka, <laughs> nahirapan ako kasi yung pagkakahiwa niya dun sa tiyan, eh nasa kabila. Kaya yan, siya na lang gumagawa. Ganyan, ano yan, pag uh, nangingisda siya, yung wala namang baha. Pag wala siyang trabaho, nangingisda siya sa bukid. Malalaki pa dyan ang huli niyan. Ano yan, nanggagalad yan. Ang gamit naman niya panty. Ay, binebenta ko naman yun ng ano, inihaw. Yung mga pang ihaw-ihaw. Napakalalaki ng huli nila. Eh yan kasi sa bingwit lang nila huli. Pero marami din silang nahuli. Kasama niya yung pinsan kong isa. <laughs> Ayun nga, hinihintay na ni Adonis yung mga bituka. Eh hindi binibigay sa kanya. Eh alam niyo naman na pusa, pag kumain ng hilaw na ano, minsan sinusuka lang. Eh baka mamaya san-san pa sumuka dito sa amin eh. Nakakaano rin naman pagka nasukahan yung gamit. Ayun nga, nung naglilinis ang papa niya, nakabantay nga kami ni Bossing. Nanonood-nood lang. <laughs> Medyo yung bata ay naiinip na rin. Kasi nga hindi naman siya lumalabas nga ng bahay at mm, may tubig nga sa labas. Eh sa loob nga may tubig. Tapos minsan paulan-ulan nga. Tulad niya na may bagyo na naman. Nakaka ano naman pagka ilalabas yung bata. May tubig na sa ano. Iba kasi yung amoy ng tubig. Siyempre, tubig bahayan. Tapos mamaya maambunan. Eh mahirap naman yung bahang-baha na may sakit pa.
Eh di ba nga may tubig, wala yung, wag lang yung may magkakasakit pa sa bahay. At yan nga, hanggang ngayon nga, <laughs> hanggang ngayon nga mga kaanak, wala pang dumarating na relief dito sa may lugar namin, sa Francis. Ah, talagang buenas. Eh, be, nahuhuli ata kami sa ano lagi. Eh, hindi naman kami nawawala ng tubig. Buhat nung nag-high tide pa yan, mga kaanak. Lagi nang may tubig dito sa Francis. Eh, hanggang ngayon, wala pang dumarating na relief. Pero sa ibang lugar dito sa Calumpit, nakapagbigay na ng relief. Yung mga lubog din, mga meron na sila, nagkaroon, dalawang araw na yatang namimigay ang ano, ng gobyerno ng Calumpit. Eh, sana dito sa Francis magkaroon na rin kasi siyempre, kailangan-kailangan ng tao dito yan kasi nga, yung iba hindi naman naka, lalo na yung mga nagko-construction, hindi naman nakakapasok, hindi nakakapagtrabaho, buhat ng bumagyo. O eh, siyempre, paano naman yung mga pamilya nila na ano, eh, mapapalad na lang yung iba na merong mga sumusuporta sa kanila na nagtatrabaho sa Maynila, ayun, malalayo, yung mga nasa abroad, yun, may mga nagpapadala sa kanila. Eh, yun, mga nanditong nagtatrabaho sa tabi-tabi, mga nagko-construction, hindi naman mga nakakapasok. Kaya kailangan, kailangan po ng mga kababaryo ko ng relief, mga kaanak. <laughs> Ay, naka Diyos ko. Eh, sana nga umupa na yung tubig. Eh, so, eh, tulad yan, may bagyo na naman. Eh, sana wag naman kasing dami ng ulan na binigay ng bagyong Carina. Kasi talagang napakalakas ng mga ulan nun. Talagang walang lubay. Kaya talagang napuno ng tubig yung ano. Ayan, mga ngayon baha. <laughs> At ere nga, nagpapakyut nga yan si Zidro. Ang dami-dami na niyang natututunan, mga kaanak. <laughs> Wala na ginagawa. Ah, malalim pa nga rin dito sa may labasan. Umuhupa naman yun sa gabi. Kaya lang, pagka ano, nagkakaroon na naman. Ere nga, naubusan nga ng diaper ang bossing. Eh, Diyos ko, kung kailan ba naubusan ng diaper. <laughs> Hindi naman ma-deliver ng Shopee yung order na diaper. Kasi nga, siyempre, napakalalim. Sino naman ba yung magde-deliver ng ganito kalalim? Kaya, pinagkusot ko muna siya ng mga salawal na ano, na pinag-ihian lang naman niya. Kaya lang, ang ginagamit niya ngayon, yung ano, yung washable na diaper. Eh, kaya lang, siyempre, nababasa din naman. Medyo naiirata din, naiirata din naman ng bata pagka <laughs> ganun. Kaya, ayan, laba lang tayo ng laban ng shirt. Eh, umuulan. Alam mo, pag mauulan, eh, palaihi ang mga bata. Kaya hindi talaga pwede ka lang diaper. Eh, sana nga, eh, ma-deliver na yung order ko para hindi na mahirapan. Napakamahal kasi sa tindahan, mga kaanak. <laughs> Nakakahinayang bumili ng diaper. Eh, magkano lang naman nabibili sa Shopee yung sinusuot ni Bossing na yun.
Ayan nga, yung ano, yung nahuli nga ng asawa ko, ayan, pinirito namin. Tapos kakain nga kami. Ang ginawa namin, ginawa kong sausawan, mga kaanak, toyo, kalamansi na may sili. Tapos may ano, sibuyas. Ayan, kasi ayan, gustong gusto nilang sausawan, kaya ayan. Pero mas yan ang pinagagawa sa akin pagka isda ang ulam. Ah, napakasarap nga ng kain <laughs> namin dyan. Nakalibre na naman kami ng maghapong ulam, mga kaanak. Talagang pagka may, ano eh, may kusa kang gumawa ng paraan, eh, kahit papaano makakalibre ka ng ano, pag ganito may baha. Eh, importante din naman yung ano, ulam. Pagka nakakalibre ka ng ulam, pagka may ganyang kalamidad. Kasi nga, syempre, hindi naman alam pumapasok na ba na income, puro palabas. <laughs> Eh, kung magkakaroon nga lang sana na ano, eh, malaking tulong din naman yung nakakuha sa relief. Ilang kilong bigas din naman yun kasi per family naman ang bigayan nun. Eh, dalawa na nakuha namin, yung sa nanay ko, tsaka yung sa amin. Kaya, nakakarami din kami ng bigas. Pero pasalamat na lang din kami, hindi ganong mataas ang tubig dito sa amin. Yung nakikita natin sa mga balita, eh, inaabot na second floor nila yung, ano, yung tubig. Eh, buti na lang dito sa amin, eh, ganito lang. Kaya malaking pasasalamat pa rin yun, <laughs> mga kaanak. Ayan nga, kumakain nga kami habang may tubig dito sa loob ng bahay. Eh, yan lang naman ang kagandahan, yung sabay-sabay kayong kakain. Tapos, yung may tubig, talagang danas na danas mo yung, <laughs> yung pagkabahaba. Tapos yan, ang pinakamasarap nga dito mga kaanak, pagkabaha ganyan, eh, lagi ka dapat may stock na kape. Tapos ngayon nga, eh, syempre, mayat mayang magkakape, lalo na pagka umuulan. Yun lang naman ang, ano, ang masarap kong gawin pagbaha. <laughs> Kasi yan, pinapakain ko nga dyan si Bossing. Kasi nga, gusto, malakas na rin kumain yan. Kasabayan na rin namin kumain yan, mga kaanak. Tapos dito nga yan, pinapapaliguan ko na siya <laughs> para kunyari naliligo siya sa baha. <laughs> Nilagay, ano, nilagay ko lang siya sa, ano, sa batya. Tapos yan, pinuno ko lang yan ng tubig. Tapos yan, nandito na lang kami sa loob ng bahay para nga hindi na ako lalabas doon sa kusina kasi nga madilim doon sa ano eh. Medyo nakulob doon kasi maraming gamit. Hindi nga kami makapaglaban ng maayos mga kaanak kasi yung washing nakataas. Kaya yan, nagkusot nga lang din ako kanina nung ano niya, nung mga short at ano niya, mga damit na konti. Kaya <laughs> naliligo na rin dyan ako mga kaanak para kunyari nagsiswimming kami. Swimming, swimming! <laughs> Kasabay na rin maligo ni Nicole si, eh, ni Isidro si Nicole. Eh, tumataw-taw nga yung kamay niya dyan mga kaanak eh. Lagi ko lang hinuhugasan agad eh. <laughs> Para ano, gustong-gustong mag, ano, gustong-gustong maligo sa baha eh. Eh, kaya lang nga, hindi pwede, baka mamaya magkasakit eh. Hindi na nga pala namin naalis yung linoleum dito mga kaanak kasi nga maraming nakapatong na nagamit. Eh, kala ko kasi eh, hindi na aabutin yung ano, nung nakaraan kasi hindi naman inaabot. Kaya di na namin natanggal. Saka na lang. <laughs> At yun lang muna mga kaanak. Bye-bye!